Sarap nito guys. sasa usa sa suka. Suka na may ano. Suka na may bumbay. Sarap guys. Bawas dali bi guys. May guys. Maanghang siya guys. Maanghang. sarap talaga guys crunchy e ngayon lang na ako nakagawa nito guys sa buong buhay ko ngayon lang ginawa to ah. sarap talaga guys